Maaga pa lang ay nagtungo na kami dito sa pamilihang bayan ng San Jose, Rodriguez, Rizal. Di man ganong kalakihan ang pamilihang ito, ay tiyak naman na masusulit ang budget mo rito. Malinis din at maayos ang bawat pwesto. Kaya't maalwan na rin kung mamimili ka rito. Yun nga lang guys, di tulad ng ibang pamilihan, siksikan ng parking space dito. Kaya't mainam din kung may baon kang mahabang pasensya na may halong tiyaga habang ikaw ay nag-iikot-ikot. Kaya't kung ang peg mo ay budget-friendly at lutong bahay, ay ayos na rin dito. So tara let's guys, tingin-tingin pa tayo. At wow talaga guys, ang daming produkto. May pampalinaw ng mata, pampatalas ng isip, at kung ano-ano pa. At syempre mga guys, atin ding alalahanin na ang bawat pamilihang bayan ay katuwang ng bawat pamilyang Pilipino para sa isang malusog, masagana at masiglang pamumuhay. O di ba? Atin to. Okay ba? So paano ba yan mga guys? Hanggang dito na lang muna ulit ang ating video. At katulad ng dati syempre, hanggang sa uulitin. Kita-kits tayong muli sa mga susunod pang videos. Bye!